Guys, magandang gabi. Ah, oras na ng kainan. Uh, Hapunan na tayo, guys. Tingnan mo yung aming ulam.
Ano mo ko?
Hindi maalat din?
Ano ulam nyo?
Ano ba yan? Puro siya yung kinuha niyo.
Ay, walang parang magkachama.
Kumuha ka ng... Eh, di ba ayaw mo ng bangus?
At dyan po natatapos ang vlog sa mga asawa dyan. Humanda na kayo dahil malay nyo kayo ang susunod na i-prank ng asawa nyo. Kaya if I were you, pag may lumandi sa inyo, kaliwa, kanan, taas, baba, baka may camera, patay kayo sa asawa nyo.
Anong ulam? <clears throat>
two hundred isda. Yung malaki na.
Hmm.
four thirty. May boneless kasi.
Ano ba? Walang tinik ba eh?
Hugas ka?
Oo. Basa po. Oh. Sa video ka. Hmm. Pakulay pala ako bukas mo.
Ah, yun lang. Brown pa nga lang yan eh.
Hmm. Puti na nga yan, brown pa.
Matitim ba yan? Or brown yung pinakulay?
Okay.
Itim. Itim to, nagiging brown. Nag
Saan niyo yan, Jean? James?
Oh.
Hindi. White tapos black, white and...
Dapat, nung high school ako may puting buhok na ako, be.
Hello?
Yung kunti pa lang.
Ikaw pa.
Puti na.
Sino?
Ano?
Panganak pa ako nga, mayroon na eh. Hindi, pa isa-isa lang.
Dito mabibili ako din.
Yung taon ng bilbil doon? forty plus na yan.
Uy, wala. Pero matanda pa ba kay Linlin na?
Yun yun. Tanda na yun si Linlin.
Linlin kasi thirty, ano pa lang, hindi pa lang. eighty-six ba?
Si Makmak, ilang taon na yun? thirty, thirty-two ba? thirty-five? Tapos taon naman ang pagitan nila, di ba?
Hmm. Lagi na ba, lagi na ba?
Hindi pwede maputol yung mukha mo kasi may vlog ka lagi.
Uy, ang bahaw na sa baba. Hindi mo ko nakuha.
Kunti lang kainin ko kaya.
Akin nga, dami ko nakain kanin doon.
Kumain ako na kanin na hapon na.
Pagdating mo?
Hindi. Kwatro na tayo.
Ibig sabihin nung tumawag ako, pauwi ka na lang sa garahe.
Hindi sa Batangas kami.
Kaya nag-drive ka pa punta
Ito na sa may ano yun, Tanauan.
na dito sa may garahe.
Tanauan ang gas. <clears throat>
Ano oras ba yun? Hindi ko pala papunta ng ano. O ba't alas, ano, nandito ka na sa bahay? Alas dos.
Ano oras na yun? Mga mag, mag alas dos pa lang yun. Alas tres ah. Alas tres dumating kami sa garahe. Ay, alas dos ba yun? Alas dos.
Tapos ka na ba?
Boneless ba to?
Hmm. Ang binili ni Christian sa kanya, pero ang pera ko kasi yeah, ano eh, mahal mo dito sa kanto. Walang pera na. Sige ma, maghanap na ako. Sabi niya sa doon, one thirty.
Saan?
Kami, sabi niya, meron na. Sabi kaso dito buntis. Sabi niya, kung dami sila. Kaya susunod ako na bumili ng ganun. Ibalik mo, ano. Mahal kasi ano, matinik. Hindi na kaya niyang buntot namin. Ano, kalahati talaga ang buntot na ganun daw.
Ngayon ba matinik ang buntot?
Ha?
Ano matinik yung buntot?
Yun nga, oh, ito yan. Sabi ko, huwag ka na bumili. Ito, masarap.